Pangalawa, o sige na, kilala ko ang apelyido nito, o, automatic na yung boto ko. Pangatlo, o kung sino na, saan ako nakatanggap, okay na. Kasi paulit-ulit lang din naman yan sasabihin nila. Ngayong eleksyon na ito, kailangan nating baguhin ang ugali natin sa pagpili ng ating mga kandidato. Diyan tayo magsisimula. Dahil hindi naman isa, dalawa, mayor lang, vice mayor lang, congressman lang. Kailangan lahat ng pinipili natin ay pinag-iisipan natin kung ano ba ang kanilang magagawa para sa ating syudad. Alam nyo, matagal na kami umiikot. Nagsimula kami sa Samar, sa Leyte, tumawid kami ng Cebu, dumaan kami ng Negros, umakyat ako ng Manila, bumalik na naman kami ng Cebu, tumawid kami ng Bohol, bumalik kami ng Leyte, dumaan kami sa Surigao City, sa Cagayan de Oro, tapos pumunta kami dito sa inyo. Kahit saan ako pumunta, madami ang nangangamusta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Madami ang nagsasabi na pakisabi kay Tatay Digong, mahal ko siya. Pakisabi kay Tatay Digong na mag-ingat siya. Alagaan niya ang kalusugan niya, kumain siyang maayos. Pakisabi kay Tatay Digong, pinagdadasal ko siya. Alam niyo, nung nandun ako sa Maynila, merong isang bata na sa gilid ng stage. Na pagbaba ko, tinawag niya ako, maliit na bata. Sabi niya sa akin, "Ibalik mo si Tatay Digong dito sa ating bayan." Noong nakaraan lang na nasa barge ako mula Leyte papuntang Surigao, tumawag siya sa akin. Nagtanong na naman siya ulit kung anong nangyayari sa kampanya at ano ang reaksyon ng mga tao. Noong isang beses, nasa barge din.